Baba, baso. Yung pumuti dun, oh. May pumuti dyan. May bulig, di ba bulig yan? Parang may pumuti.
Tumubo yung kawayan to, no?
Oh, sabi ko na eh, pumuti.
Puting puti.
Bago na lang yan.
Uy.
Hindi dami, oh.
Tulog.
Lakas.
Naka ano yan to? Naka ano yan so? Naka medium lang. Uy, dami
Uy, dami similya. <laughs> Talo na lang similya. Ayan guys, oh. Subok lang kami. Susubukan lang namin. Susubukan lang namin ni Bunso yung ano, yung nabili naming inverter. Baba, baso. Yung pumuti dun, oh. May pumuti dyan. May bulig, di ba bulig yan? Parang may pumuti.
Tumubo yung kawayan to, no?
Oh, sabi ko na eh, pumuti.
Puting puti, di na umangat.
<laughs> Uy pa.
Di na umangat.
Uy.
Di na umangat.
Nakita ko lang, na aninagan ko lang.
Sobrang lakas to, ah.
You know? Ang daming similya kahit saan, oh. Kahit saan itutok na yan, maraming tilapia to.
Marami.
Pagka ano, maraming isda to.
Pero mga variety ng kangkong to, may ano, may
Taba ng kangkong. Uy, yun, laki. Yun, may nadaling malaki.
Lo, lo.
Yun, oh, laki. Ala, grabe. Ang laki. Yun, oh. Wow, wow, wow.
Uy.
Uy.
Yun, oh. Lakas ng ground mo, so, ah.
Nahagip pa yun.
Yun, oh.
<laughs>
Toman.
Ah, pampulutan na yan. <laughs> Lalim na, nakuha, na ano pa so, no? Mangat siya.
Wait.
Lalim kaya dyan.
Pwede natin pang ano yan.
Oo, pwede pang tilapia.
Pang ano sa gilid ng ano ng waterway doon.
Oo, ano.
Doon sa maliit. Doon sa gitna.
Nakabangka, oo.
Sa gitna.
Sa gitna. Pag nakabangka, no?
Oo.
Oo, maraming bulig dun eh. Malalaki bulig dun.
Dali.
Quality yung mga kangkong, mga idol, oh. Maputi. Ito yung malutong.
Variety ng kangkong yan, tol, oh, may ano sila, may palapalikpik.
Oo.
Ito, yun, oh.
Puti. Oo, ano eh.
May ganyan sila.
May ano yung dahon.
Ito, oh, lakas, oh.
Hmm? Ay, ano yun, so?
Angat talaga.
Oh. Yun, oh.
Yun.
Arroyo. Arroyo. Lakas, ah.